Ayan guys, papunta ako ng SHEK O. Ito yung view makikita mo sa labas. Tataas ng building. Yung iba is parang old building na. Ito bago to, Island Garden. Bagong building ito siya. So, nandito ako sa minibus. Hindi puno yung ano, bus. Siya. Ano kasi dito parang village na village. Kaya makikita mo parang mga bundok-bundok. Yan. Yan, dito kami sa ano, sa stoplight. Yan guys, maraming mga kahoy-kahoy dito. Makikita mo, matataas na building. No, nire-reserve nila yung mga plants or mga trees dito. Hindi nila yan pinuputol. Ayan. Dito ako nagda-drive din ako dati dito. Yung dati ko kasing amo is meron akong kinuha nila ako ng driver's license until now. Pero hindi ako nagda-drive na kasi parang very hassle sa akin. Mas prefer ko pang mag-ano sa bahay, mag-work sa bahay kaysa maging driver ka. So, ayan guys, makikita mo talaga is yan. Yung view sa labas. Maraming kahoy-kahoy. Bundok.
Hindi naman bundok. Parang remote area siya. Pero accessible naman. Madali naman siyang ano, madali naman siyang puntahan kasi marami namang mga buses, may big bus, may minibus na pwede kang pumunta. Sa totoo lang, sa SHEK O or Big Wave, maraming pumupunta doon kasi is ano siya, surfing area. Yung beach doon is super ganda and safe siya. Makita mo talaga yung malalaking alon. So maraming mga foreigners, mga surfing, mahilig sa surfing, pumupunta talaga doon. Pumupunta pala talaga dito. So, ayan. Dito yung kanilang place na puntahan pag nagsusurfing sila. So, ayan yung place, guys. Ano siya eh, parang pag first time mong pumunta dito, parang sasabihin mo, "Ay, ayoko nang pumunta dyan." Parang ang layo-layo sa kabihasnan. Pero pag nasanay ka na, ay, tsaka dito ka makakita ng maraming ano, baboy ramo, wild boar. Dito ka makakita ng maraming gumagala ng mga baboy ramo. Ayan, guys. So, papasok na tayo papunta ng SHEK O. SHEK O. Pasok na tayo papunta ng SHEK O. Kaya lang di natin makukuha ng magandang view kasi dapat doon ako sa kabila. So, ayan. Bababa yan dito yung iba. So, dito na tayo, guys. Ganda ng view.
落咗有落啊，唔該。落落啊，有落啊，有落。係啊，係啊，係啊。
But <laughs> to see the view. Ayan yung view dito, guys. Diba? Ganda. Ayan, yun papunta. Ayan, see? Look at that view.
See? Ganda ng panahon. Dumaan yung bagyo. Ayan siya. Beach. Shek O. That's Shek O Beach. Yan, malapit na tayo. Malapit na tayo sa Shek O Beach. Yan, Gold Coast. See? We are here. Wow, look at that view. Oh, punta pa pala kami ng ano, Shek O.